Oh! <laughs> Ayan, magandang magandang umaga pa rin naman. At uh, ngayon nandito na kami sa bahay at uh, mag-aayos naman ako din sa bahay na pagkagulo-gulo. Ay, bakit may nangunguha ng kanin namin? <laughs>
Kakain ako, huwag kayong magulo.
Nangunguha ng kanin namin. <laughs>
Nangangalkal ako, inaalis ko nga ang ano, dumi ng kaldero.
Kawawa naman siya.
Inaalis ko yung kalde yung laman ng kaldero.
Tapos ang kinuha na ng kanin yung ka- kaldero nila ate. <laughs>
Oo. Ate, alam mo na.
Ayun ah. Ayun ah. May uh, adobong pusit. Si Sai. Ayan. At si Aa! <laughs> Nandito na si, uh, si Yuan kasi um, half day lang. At mag-aayos muna ako ng paglilinis ng isda at ng lababo at ng lamesang pagkagulo-gulo.
Madami kami pagkain din eh.
Romeo, yung pera naubos. Ayan o. <laughs> Pinagbibili ng mga pagkain.
Alam mo na. Kulang.
Alam na this.
Kulang yung binigay mo.
Alam na this.
Kulang yung binigay mo.
Welcome to my kusina na pagkagulo-gulo. <laughs> As usual, dinatnan ko ng ganyan, puno ang lababo. Start tayo. Linis, linis. Oops, alis muna to, mababasa. Kailangan ko munang maglinis ng lababo.
Ako na kasi ang maglilinis ng lababo. Anuin mo lang yung ano, isda.
O, bakit? Paano ako magli magluluto ng maghuhugas ng isda dito kung madumi ang lababo, kung puno?
Magic, magic kasi yung lababo.
Kasi, bakit kasi itong lalagyan ng ano ng kapitbahay nandito?
Alin?
Yung kanin. Yung lalagyan nila, yung mga hugasin nila, nandini rin. Unahin natin to para magluwang. Ayan, tuwing Wednesday, ganito ako. Madadatnan ko ng ganito ang lababo namin. So, bago makapaglinis ng isda, kailangan munang maglinis ng lababo.
Be, Lori, kain.
Nag, nagtanghalian ka na, be?
Tanghalian, anong oras pa lang?
Ay, hindi. Nag-almusal lang pala. Eh, kasi kumain ako kanina eh, kaya akala ko.
Ay, kumain ka ba kanina?
Yes!
Okay na.
Nag-ulam nga ako nitong gulay na talbos ng kamote. Kaya sabi ko sa'yo, kumain ka eh.
Ito na, kumakain na pa. Kinuha ko pati, pati yung ano, tocino. Wala ulam eh. Wala kaming ulam. Kain ka pa? Kakain pa daw. Di ba may hotdog pa dyan, tita?
Kain. Oo.
Ayun mo. Lakas mo naman mag-ulam.
Sino? Si Yuan?
Mm.
Ay, ga- yan tal ganyan talaga siya. Lalo na pag hindi mo pinutol-putol yung ulam. Yung isang hotdog, dadalawang subo lang yan.
Tingnan mo naman yung katawan.
Mm-mm.
Bouncing baby boy.
Boto.
Lalo na pag ano, lalo na nga ngayon yan, eh matagal na siya nung nilagnat.
Ah.
Nung pag bagong galing yan, medyo lumili siya. Pero pag yung ganyan na okay ang katawan niya, galing siya kasi dati sa ubo eh.
Map.
Ay, ay, ayan na naman ulit.
Mm.
Balik na naman ulit sa bilugan. Basta mag-aaral mabuti, no? Laging bibili ni Lola ng Milo. Ah, kaya yan hindi marunong magtindahan yung mga yan. Si Dwayne kailan na lang. Kasi ang tindahan nila dito sa amin.
Mm.
Pag umaga, nakatingala yan dun sa cabinet. Lola Milo, sabi ko, tingnan mo kung meron pa. Biglang sasabihin, ay wala na, iiyak na. Sabi ko, sabihin mo kasi kay daddy, bumili kayo ng Milo. Sabi, nangunguha pa nga si daddy ng pera eh. <laughs> Dati kasi nung nasa bus si daddy niya, pag tinatanong ko nasa ano, nasa office, anong ginagawa? Kumukuha ng pera. <laughs> Sabi ni, ni Henry, kailan pa naging bus, eh, naging, naging office ang bus? Pag, kaya pag, pag yan ang pinakinggan mo, ah, akala eh office boy yung daddy niya.
Kain ka na tubig.
Kailangan bilisan. Tita Au, bilisan mo hanggang kaya mo. Bilisan mong kumilos. Huwag kang babagal-bagal. Hindi ka makakasahod.
Baka masisante ka. Dada- dadating na ang mga amo, hindi ka pa nakakalinis.
Eh.
Somewhere down the road.
Ayan, tita, nananghalian na ako ah. Baka ikwento mo na naman, di pa ako kumakain ah.
Sure ka, tanghalian yan.
Oo, oh, eleven twenty-four na po.
Anong kina... Ah, nagtinapay ka nga pala kanina. Umaga. Okay. So, nalamangan mo ako ngayon.
Oo.
<laughs> Kumain ng maraming gulay. Para humaba ang buhay.
Tita, forty na ako. forty na ako. forty na ako. Eh, ulo na nga eh. Mahaba na nga eh.
Isipin mo, mahaba na yun.
Oo nga, nakagat ko yung sili.
Kailangan times two.
Ang hirap mamingwit ng gulay.
Labog na labog kasi pinakuluan yan kanina eh. Nagpicture na. Ay, bro! What's that? Yun. Yun na. Nahulog. Nagpipicture si Lori kanina ng siguro ipopost niya sa TikTok niya.
Ayoko na, tita. Wala akong mahuli.
Nalusaw na. Di bale, huwag tayo nakapunta sa Ubo. Manguha tayo sa ating i-ano natin, i-blanch natin.
Talbos.
Ayaw ko talaga ng ganyang luto na mainit. Yung ini, yung sa talbos, ininit na. Kasi naaano nga.
Nalalasaw.
Nalulusaw, nalalabog. Ayoko ng labog. Ay! Pinagpapawisan ako! Nahalatang walang ligo. <laughs>
Alam na, alam na nila R J at Romeo.
Walang ligo, wala pa. Wait lang.
Ayan, pangimagas na po tayo. Habang ang, ang Tita Au ay naglilinis, kami kakain ng puto bongbong ni Lori.
Lagyan mo daw ng cheese. May cheese.
Ito nga, ini sinasama ko na nga ni sa vlog. Ayan, Boss Maritos, baka sakali.
May cheese. Baka gusto mo ng cheese sa mukha mo.
Lagyan daw ng cheese. Marami sa
Puro, puro pagkain pa rin talaga nasa isip eh. Diyos ka pa.
Kwento mo, nasaan si, si Mister Crab?
Nasaan si Mister Crab?
Ano tong iba?
Yun o.
Nasa beach? Ayan si Mister Crab.
Nasa beach.
Ayan, meron.
Si Mister Crab daw yun. Kasi bumili ako ng ilang pirasong crab. Nagluluto kami ng ginataang gulay.
Sana all.
Yes?
Hindi ko alam yung mga tawag.
Biko? No, no.
Biko ba yun? Yung bulbul.
Duldol na mais. Ito yung crab na tinalian nila at pinagkunwari na buhay pa, kaya may tali. Pero ang totoo nan, lantutay na, lantutay na, lantutay na. <laughs>
Ganun ba yun? Hindi, baka tinalian nila nung buhay pa kasi namatay na lang napagod ng
Ay nako, style yan nila.
sa buhay.
Kunwari buhay. Pero ang totoo, wari.
Bihira ako ng business eh. Dito, nagpapanik buying kanina. Sabi ko sa ang dami pa natin pagkain sa bahay actually. Ang dami nila ni Lori, di ba?
Ito ay, uh, i-steam ko muna.
Anong color yung binili mo?
Light ash. Lang.
Para mag-brown yung buhok ko. Ah. Kasi sobrang black ng buhok ko. Parang mahirapan ka, mga ilang kulay lang. Parang virgin yung buhok mo.
No. Hindi yan virgin.
Gaya na din dati.
Nakapag-color na yan. Nakapag-dye na yan dati.
Pero healthy.
Tita, kumain ka na.
Oo. Kumain na ako kanina, so mamaya na lang ulit bago ako maligo.
twelve na ta.
Bago maligo, bago maligo, bago maligo, bago maligo.
Gabi pa yan ta.
Maliligo.
Tita, baka gabi pa yan.
Romeo, R J, maliligo.
O, niyayabang yung pagligo.
Ligo pa nga.
Mm, masarap na yung may cheese ta.
Oo, nilalagyan niya yan ng cheese.
Hmm, galing mo ah.
So, ito ay isasalang ko dito sa apoy. Ano daw? Salang sa apoy? Di ba sa kalan? <laughs> At hayaan ko lang maluto sa sarili niyang. Oh. Yan. So, meron na akong isang uh, na-dispatcha. So, ito naman ngayon. Ang pinagkainan ni Yuan Clyde, nandun eh. Wait. As usual, meron ulit akong tilapia, tilapia, tilapia. Hmm, tatlong piraso lang yan. Okay, gawin ko muna to. Wait.
Ayos yung upo mo.
Oh.
Ganyan lang.
No, hindi, ano, mag, ginataang gulay.
Ginataan daw. May gulay.
Yun, oh, oo, nandyan. Ayun, oh. So, na-steam na tong crab. Enough na yan. Oh, mm.
Naka-video yun?
<laughs> Hindi, nakaharap dito.
Sayang.
Musi si Lori, oh. Nag, nagbablog ako dito sa crab. Bigla ako sinupal pala ng hopya. <laughs> Yan, itong crab. Mm, luto na.
Next.
So, mamaya, yan ang ulam namin. Ginataang gulay. At iyan, aasnan ko ang tilapia at ilalagay ko dito. Okay? Okay, okay.
Basta ako tapos na ako kumain.
Ay, hula si Tita Au. <laughs> Nailagay ko na sa sa ref ang uh, aking biniling tilapia and uh, konting uh, anong tawag doon? Manok. Hmm. Okay na ang lababo. Itong aking uh, pinag ginamit pamalengke ay dito ko patitigisin. Yan.
Yan, tigis ka dyan. <laughs> At tingnan natin yung dalawa. <laughs> Oh. Kalain mo yon. Akala ko ba shelter ang bahay ko? Bakit ah, na-convert yata into parlor?
Salon.
<laughs> Naging, naging salon? Oh, oh my God. Na, sorry kuya.
Puma-part, puma-part-time ako dito sa
Puma-part-time ng ano, oh. Nagkokolayan sila ng buhok. Ah, diba? Si Lori kasi ay uh, dati bawal yan mag-color ng buhok sa, sa work niya.
Ah, so, ano.
So since ngayon ay wala na siya doon sa work niya, kaya ayan, susundin niya lahat. Bakit hindi ka naglagay ng ano?
Sinabi ko yan ta.
Ay, mag-ano to?
Sabi niya okay lang.
Kahit ano lang, wait. Wait, akala ko tapos na ako. Hindi pa pala. There's more. Eto pa pala ang aming mga gulayin. May gulay kami. Wait. Yung uh, gagamitin namin sa ginataang gulay, lagay natin ito dyan. And bumili kami ng talong. Pangprito. <laughs> Pamprito. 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 Pritong talong. Ilan to ah? Eh, eh, don't to, parang mga three, uh, mga three lang yata or four. Tapos, okra na uh, request ni Sai. Pero gusto ko rin to sa kani ate. And, ito, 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 ang importante. Favorite ni Sai. Paa ng manok. Yan, ipipreser ko muna. Oh my God. Wala na yata space sa freezer. Wait lang, wait lang. Wait. Sandali, ayusin ko muna ang freezer namin. Pasensya na, puro ang, ang likot ko. Ayusin ko lang ang freezer namin kasi ano na eh, ang bilis kumapal ng yelo ng freezer namin. Ganun talaga pag may mga lumang yelo, yung lumang uh, ref na. Ang kapal na ng yelo.
Hindi ganito meron na. Hindi ka na.
Halo-halo na ang laman ng ref namin, hindi pa naaayos. And, ah, kaya konti lang ang binili kong sibuyas kasi hindi ko gusto ang sibuyas doon ano ko. Nalimutan ko naman bumili ulit sa iba. So, tatlong piraso lang ang sibuyas namin. Oh my goodness! Wait, okay. Natabi ko na. And, whew, thank you po sa lahat. Thank you, thank you. Sir Jerry Stoy T V, thank you po. And, uh, sa lahat po na nakasupport, maraming maraming salamat po. Ayan, ganyan lang po ako pagkakatapos ng uh, araw ng palengke. Ayan, ngayon po ay uh, twelve quarter. At uh, ako naman po ay magre-rest. Maya-maya po may premiere ako. Rest. And uh, maya-maya po ulit after mag, uh, ng premiere, um, magbablog ulit. Ayan, thank you po sa lahat. Uh, gusto ko lang po ipakita sa inyo kung ano yung, uh, ano kami dito sa bahay.
Mag Wednesday.
Kung uh, pag Wednesday, pag araw ng palengke. Kung paano ako dito. Ayan, oh.
Ay, ang lungkot ni Stitch. Ma'am, huwag ka malungkot si Stitch.
Ayun, nanonood and nagpapakulay ng buhok. Ayan, maraming salamat po. God bless po and ingat. Thank you po sa support. Bye-bye po and God bless.